Iyon, kamusta po mga Boss Chief? Ipapakita ko nga po sa inyo kung paano ko nga po ihanda yung aking kakainin ngayon. Oatmeal nga po siya mga Boss Chief. Ganito nga po yung kinakain ko kapag day off ko at bago nga po ako mag-exercise. Madali lang po ito at napakasimple mga Boss Chief. Ihanda ko lang po yung mga pangangailangan natin. Nahiwa-hiwa ko na nga po mga Boss Chief yung aking gagamitin at ilalagay sa ating oatmeal. Gagamit nga po ako dito ng saging. Iniwa-hiwa ko lang nga po siya ng paganyan. Maglalagay din po ako ng strawberry at saka po ng blueberries. Kung meron pa po kayong gustong ilagay, kayo na pong bahala mga Boss Chief. Sa ngayon, yan, yan lang po yung meron ako, kaya yan, yan lang po yung lalagay ko mga Boss Chief. At okay na nga rin po yan para sa akin. Gagamit din po ako ng honey. At syempre yung ating quick cooking white oats. Dito nga po sa paglulutuan natin, maglagay po tayo ng dalawang cup ng tubig. Yan, hintayin lang po muna natin kumulo mga Boss Chief. Kumukulo na nga po mga Boss Chief. Sa dalawang cup nga po ng tubig, apat na kutsara nga po ng oatmeal yung ilalagay ko. So, dalawa. Halo-haloin lang natin mga Boss Chief. Mabilis lang tumaluto. Pansin ko lang din po kapag ito yung breakfast ko sa umaga, ang tagal ko pong gutumin. Parang hindi naman siya mabigat sa tiyan, pero hindi po ganun kaagad ako ginugutom pag ito po yung kinakain ko sa umaga. Lalong-lalo na po pagkakain ko nito, magpapahinga lang ako sandali and then mag-exercise nga po ako. Yan, malapit na po ito mga Boss Chief.
Kung gusto nyo rin pong gamitin yung gatas, pwede rin po mga boss chief, kahit na anong gatas. Pero mas prepare ko po kasi ngayon tubig. Dati po kasi gatas yung ginagamit ko dito. Ayan na. Konting-konti na lang mga boss chief. <laughs> Ready for tibag na nga to. Okay na po ito mga boss chief. Papatayin na nga po natin yung apoy. Sasali na nga natin siya mga boss chief. Hmm. Naisalit ko na nga mga boss chief. Kaya lalagyan na natin yung ating mga pinaghihiwa.
And then, lagyan po natin ng honey. Iyon. Okay na nga po ito mga boss chief. Ito na nga po yung aking titibagin ngayong umagang ito. Napakasarap po nito. Yummylicious at healthylicious nga po mga boss chief. Kung nagustuhan nyo nga po sana yung video ko ngayon, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment at pakisubscribe na rin po ako mga boss chief. Salamat po ng marami sa inyong panonood at mag-ingat po kayo palagi dyan.